Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Magpapatuka na po ako ng aming alagang manok at alas kwatro na. Ayun ang isa. Ay, manok baba. Ay, mga sinampay pa. Ba, oh. Naku po, nabitin. Ay tunay ng adobo ka mamaya-maya. Bitin, nabitin ng manok pero tuloy tuka niya. Kaya manok. Saglit. Siya ka. Ayan. Tuka na ikaw. Bali pito yung aming manok na yan, guys. Meron pa ang dalawa. Mm. Ay, antay. Mm. Ito pa yung isa. Mm. Tuka! Yung isa, guys, nandito sa kulungan gawa ng nabali yung paa niya. Meron pa kaming alagang ibon, guys. Oh. Yung bato-bato kung tawagin din sa Batangas yan. Para siyang kalapati. Ayun, nakatayo na. Pag ang paa mo, hmm, tuka ikaw. Siya, ayaw mo nang tumuka. Aking pusa. Ano, Meng? Ayan guys, nakapagpatuka na ako ng mga alagang manok. Ayan, ang ganda ng aking tanim na rose. Tsaka yung mga ilang, ilang perasong kamuting bagin, guys. Kamuting balinghoy pala, hindi bagin. Iba pala yung bagin, yung kamuti talaga. Ayan. Dito yun sa tabihan ng aming bahay para pag wala na kaming maibiling bigas, pag pwede na rin hukayin, ari na lang ang aming sasaing. Ayan. Tapos ayan ang pamintang Taiwan, guys, oh. Nakakatuwa yung kanyang bunga, parang Christmas tree. Ang daming bunga, hit, halos hitik siya sa bunga. Ayan.
Nakakatuwa oh. Pag buwan ng January ito guys, hinog na. Tapos yung aking tanim dito na okra, hindi ko pa nagahukan guys. Ayan, ang iba ay magulang na ano, ma magulang na yung puno, wala nang bunga. Palugot na. Ari ang bago kong tanim na okra. Tsaka itong puno na itong paminta guys, oh, ang dami niya ding bunga. Kaso parang nangamba nga ako, medyo nanilaw yung kanyang dahon, pero okay naman. Sayang din ang kanyang bunga pag siya'y namatay. Hindi pa magulang. Ayan guys, tapos ito yung aking tanim na ano, dragon fruit. Ayan. Ito pang isa. Gayak na ako'y pupuntang parang guys at ako'y maniniba ng saging na saba. Ako lang ay dinaanan ng tamad at hapon at medyo malayo din po kasi pag nilakad yun. Medyo masukal yung daan kaya bukas na lang. Ano, nakatuka na kayo? Ang aking anak guys, oh. At ipakita ko sa inyo guys yung bunga ng aking kamatis. Nakakatuwa. Meron na siyang manibalang. Ayan ang kanyang bunga guys, oh. Ayan, oh. Nakakatuwa. Tapos ari, manibalang. Kinukuha ko kasi guys yung ano, yung ganito lang siya. Kinukuha ko yung iba at mas gusto ko siyang kainin na ganito kasi malutong kaysa yung hinog na. Gagapangan niya yung kamatis. Wag dyan. Dyan ikaw magpupulupot ka diyan. Sigarilyas ka. Ay, nako. Wag, dyan ikaw. Dyan ka pumulupot. Ayan. Para hindi ma mapuluputan yung ano. Ayun pa ang bunga ng aking kamatis. At ari naman yung pichay na magulang na. Magulang na siya guys. Talbos lang yung kinukuha ko dyan. Malambor yung aking ano, luyang dilaw. Bakit? Nandoon sa kabinet. Yan ang puno ng rambutan guys. Baka sa taon eh mamumulaklak na yan.